So, ayan, magandang hapon mga ka-YouTuber. Ito, naglakad-lakad tayo dito sa mga ginagawang subdivision dito. Malapit sa simbahan. Habang hinihintay natin si amo. Ang lawak pa ng mga bakanteng lote dito, guys. Amo, may mga kalsada-kalsada na. Malapit ng lumubog ang araw. Hindi natin alam kung anong oras pa tayo ito makakauwi. Wala pang tanghalian na alas 5 na ng hapon. Lawak talaga ng mga lote-lote rito. Kung meron ka lang lote ganito sa Pilipinas, tapos gagawin mong subdivision, laking pera. Ayan guys, so, tinatambakan ng mga graba-graba. Ito yata yung galing sa ano, kalsada na inano nila kasi yung espalto. Papalitan nila ng bagong espalto. Okay, so maganda magpastol ng ano dito, kambing. May mga damo-damo. Ganda pagmasdan ng araw, oh. Mga kalahating oras pa lulubog na yan. Ayun guys, yung mga bahay-bahay. Ayan.
Tiyaga-tiyaga lang ang buhay. Ganun talaga ang buhay. Trabaho ang ating hanap. Kaya tiis-tiis lang habang kaya pa natin yung magtrabaho. Ayan guys, hanggang dito na lang ang aking video. At maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking munting channel.